Dami ng <laughs> kalat. Kaya nakakalungkot lang. Yung mga dumadayo dito, iniiwan nila yung mga kalat nila yan. Yo! Magandang hapon mga ka-jive. Oo, hapon na. Time check, mga four thirty na. At maaga tayong umuwi galing sa trabaho kaya maliligo tayo sa ilog. Tara, may dala tayong timba. Ayan. Pinaglagyan natin ng mga sabon at saka shampoo. Kasama natin yung mga dalawang tungaw. Ayan, tara. Ayan, kasama natin yung dalawang tungaw na naman. Oh. Oh, siguraduhin mo marunong ka mag-drive, ha? Hmm. Masyado kasing ano, dahan-dahan lang. Oh, tara, tayo umalis. Oh, putik. Wala. Ram. Malaki lang yung katawan pero wala. Ampaw. Kaya mo na tayo. Let's go!
Yung gano'n, yung oo, pag
Wow! Alis ka? <laughs> Woo! Oh, kaway ka dyan, tara!
Ako yung pinakagwapong pamangkin.
Ah, uh, pinaka wago.
Wala talagang preno.
Di totoo yan.
Meron mga ano, tinan mo, lalim mo.
Tara!
Pero sumasayad.
Wala daw preno. Bahala kayo sa buhay nyo. Uy, tungaw, dito ka. Pag nadulas ka dyan, wala na. Ayan, dito tayo maliligo. Dun. Ayan, dito tayo maliligo mga ka-jive sa dam. Ayan yung dam.
Walak lang ang pamimatumatiro.
Ayan, oh. At may nakasulat dito.
Kumapit ko.
Bayad Kubo one hundred. Ang galing nung ano, nag-spelling niya. <laughs>
Bawal apak. No, bawal apak may.
Ang galing, ang galing. <laughs> Hoy, mga tungaw. Ang dalawang buljak na yan. Oh. Puro kain lang alam ng mga yan. Ayan mga ka-jive, at may mga kubo-kubo nga silang mga ginawa dito. Pero nung mga bata kami mga ka-jive, wala pa tong mga to, libre lang kami dito. Although libre din kami ngayon dito. Ay lang, mas maganda dati dito. Maraming puno, no?
Hindi madumi katulad nito, oh. Ayan, ang daming kalat. Shout out sa mga pumupunta dito. No? Pakilinis naman ninyo yung mga kalat nyo. Yo, matuto naman kayong mahiya. Ayan, so doon tayo. Ayan, oh, pati kambing nandun. Yung mga ano pa. Kunin mo yan, Jong!
Oo, oh, mamaya.
Tara, dito tayo. Ah, so dito tayo maliligo. Woo! Sarap ng tubig mga ka-jive. Ayan, oh.
Kaya kami ko dito.
Woo! Ligo tayo! Ano na yung dalawang tungaw? Naliligo na doon! Dito tayo maliligo. Huy! At may kambing dito!
Meron mo?
Ano, may mga kambing pa tayong kasama. Dati wala.
Tapos natin makikita.
Nga mga ka-jive, tapos na tayo maligo. Ayan. At saan pa tayo dadaan? Dito na, baka madulas tayo. <laughs> Dahan-dahan lang. Yup. Nga mga ka-jive, at dati ito ay malalim, no? Dati yung bato na yan, yung buong bato na yan, hindi yan nakikita. Hindi yan kita dati. No? Kahit yung mga bato doon, sa mga may kahuyan, hindi yan, hindi yan kita dati.
Ito lang dati yung tubig hanggang hanggang dito. Malalim. Kaya lang, pinari na kasi nila dito mga ka-jive, kaya ganun yung nangyari. Medyo lumalim, ah, lumalim yung ano, yung lugar, bumabaw yung tubig, lumabas na yung mga bato. Ayan. Nakakalungkot lang na ang daming mga basura dito. Ayan, oh. Samantalang noon, eh, walang ganito. Ayan. Oh, ang dami ng <laughs> kalat. Kaya nakakalungkot lang. Yung mga dumadayo dito, iniiwan nila yung mga kalat nila. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Ang daming kalat. Sayang. Maganda pa naman sana yung lugar. Ayan at ayan, dati natural lang ito. No? Ngayon eh, nilagyan na nila ng ganito. Ayan. Ayan, dati wala itong semento na to. Wala to. Yun, at uwi na nga tayo mga ka-jive. Tara, uwi na. Woo! Ay, magkano tayo yun. Yung sa ribs. Yan si Amon, yung driver natin. Malupit na driver natin. Magastos sa gasolina. Birit na ang birit. Yan at nakauwi na tayo. Ayan, so <laughs> ganun lang. Yan lang, maligo sa ilog. Kumpleto na, hindi ka na magbobomba, hindi ka na magigib. Hanggang dito na lang. Bye-bye!